Naging matalik na magkaibigan sina Kris Aquino at Boy Abunda noong nagkasama sila sa Kapuso Network hanggang sa Kapamilya Network. Ating balikan ang mga moments sa kanilang matagal na na friendship at ang kalagayan nila ngayon bilang magkaibigan. The Philippines Showbiz List presents Friendship Story nina Boy Abunda at Kris Aquino. Boy defends Kris. Sa kasagsagan ng pakikipagrelasyon ni Kris kay James Yap ay naging masalimuot ito para kay Kris. Hindi rin nakatulong ito sa kanya na magkaroon naman ng kontrobersya hinggil sa pangangaliwa umano ni James. Dahil dito ay naisugod sa ospital si Kris dahil umano sa stress at sa kanyang pagbubuntis sa anak nila ni James noong 2007. Nakapanayam naman si Boy sa kalagayan ni Kris. Anya, totoong itinakbo si Kris sa ospital dahil masama umano ang pakiramdam nito. Ayon kay Boy, na pinayuhan si Kris ng mga doktor na magpahinga muna sa ospital ng 3 araw. Natanong naman si Boy tungkol sa issue sa pangangaliwa umano ni James kay Kris. Ayon kay Boy na siya nga na isang kaibigan ni Kris ay sobrang apektado sa issue, ano pa kaya si Kris? Kris gives Boy a hammer for staying alive. Noong 59th birthday ni Boy noong 2014 ay binigyan siya ni Kris ng isang regalo at ito ay isang hammer. Ayon kay Kris, regalo raw niya ito kay Boy dahil nalagpasan nito ang matinding pagsubok na dumating sa kanyang buhay. Matatanda ang mahigit isang buwan na hindi napanood si Boy sa kanyang mga programa sa ABS-CBN, kabilang na ang The Buzz at Aquino and Abunda Tonight, kung saan magkasama sila ni Kris. Ito ay matapos sumailalim si Boy sa surgical procedure upang tanggalin ang nana sa kanyang atay. Sa mismong programa na The Buzz ay sinorpresa ni Kris si Boy nang sabihin nito na ibibigay na niya ang hinihingi nitong hammer bilang advanced birthday gift. Pagkatapos ng programa nilang Aquino and Abunda Tonight, ay ibinigay na nga ni Kris kay Boy ang hammer na nakaparada sa labas ng ABS-CBN building. Nag-post pa ng maikling video si Kris sa Instagram ng pagbibigay niya ng hammer kay Boy. Bahagi ng caption niya dito, "Because he is my best friend, because I'm so grateful he's alive, and because I want to make him happy." Boy affirms close friendship with Kris even after she left ABS-CBN. Noong 2017, umalis sa ABS-CBN si Kris matapos ng kontrata nito. Naging madalang na ang balita sa pagiging close nila ni Boy. May mga okasyon din sa personal na buhay ni Kris na hindi na nakikita si Boy. Ngunit nilinaw naman ni Boy ang estado ng pagkakaibigan nila ni Kris. Ayon kay Boy na kahit na noong nagtatrabaho sila ni Kris ay hindi raw siya clingy. Kahit nung nasa ABS-CBN pa sila at magkatrabaho ay hindi na talaga siya dumadalo sa mga party. Dagdag pa ni Boy ay hindi raw siya mahilig sa mga party at kahit anumang okasyon. Gusto naman ni Boy na mayroong time ang kanilang friendship na kahit simpleng usapan lang ay okay na sa kanya.
Kini-question naman ng ilang followers at fans ni Kris ang friendship nito sa kanyang mga naging close sa Kapamilya Network tulad ni na Boy. Nag-post kasi si Kris ng larawan ng anak niyang si Bimby kasama ang young Kapamilya singer na si Darren Espanto noon. Sa caption, sinabi ni Kris na natutuwa siya kay Darren dahil hindi ito nakakalimot sa kanya. Dito nag-comment ang kanyang supporters tungkol sa mga dati niyang kasamahan sa Kapamilya Network na hindi man pinangalanan ay pinatutungkulan rito ay isa na si Boy. Pahayag ni Boy tungkol dito na nag-uusap pa naman sila ni Kris. Pareho pa rin ang relasyon at nagkikwentuhan. Minsan pa nga ay may mga tanong pa rin sila tungkol sa trabaho. Ayon kay Boy na kahit papilitin ng iba na baguhin ang relasyon nila ni Kris, ay hindi magbabago ang pagiging magkaibigan nila ni Kris. Hindi rin daw nasusukat ang pagiging magkaibigan sa pagdating o pagdalaw sa bahay. Dagdag pa niya na dahil hindi pa naman natatapos ang buhay ngayon, mayroon pang bukas at isang araw magkikita-kita ang lahat. Sinabi rin ni Boy na siya ang consultant ni Kris pagdating sa project offers nito. Pero ayon sa kanya na mas malawak pa rito ang kanilang relasyon. Nagbigay rin ng opinion niya si Boy noon sa statement ni Kris na ang ABS-CBN daw ang umayaw sa pagpapatuloy ng kontrata niya sa network matapos itong mag-expire. Ani Boy na kapag isa kang star ay mahirap mag-isip na kung gaano ka kahalaga sa kumpanyang pinagtatrabahuhan mo. Hindi raw ito maiiwasan sa dahil sa industriyang ito ay kailangan mong maglakbay. Ang pahayag raw ni Kris ay momentary lamang. Lahat raw ay pinagdadaanan ito na isang that moment of uncertainty. Kris Aquino affirms friendship with Boy Abunda, but sa tagal ng panahon na pagkakaibigan nila Kris at Boy, ay marami pa ring tao nagke-question nito kahit makailang beses nang itinanggi nila Kris at Boy ang kahit anong chismis tungkol sa kanilang dalawa. Sa Instagram post ni Kris ng February 7, 2019, na patungkol sa buhay-buhay, may nagtanong ng netizen kung magkaibigan pa ba sila ni Boy. Tanong ng isang netizen, "Still friends with Abunda, Miss Kris? Just curious." Kaagad ding tumugon si Kris dito. Sabi niya, "To satisfy your curiosity, I believe we'll always care about each other, but we are no longer active participants in each other's lives." Sa gitna ng isyong ito noon, binigyan naman ni Boy si Kris ng mga yellow flower na ipinadala sa kanyang bahay. Ito ay bilang pagbati sa kanya ng kanyang 48th birthday at pa-Valentine's Day na rin na kahit hindi niya personal natanggap ay pinost naman niya ito sa kanyang IG at nangakong may video siyang ilalabas tungkol dito. Nasa Japan kasi si Kris kasama ang kanyang mga anak na mga panahong ito para doon sila mag-celebrate ng kanyang espesyal na araw. Pero hindi maipagkakaila na ang bouquet of flowers mula kay Boy ang nagpasaya sa kanya. Kahit inamin ni Kris na hindi sila active participants sa kanilang buhay, pero nananatili ang true and genuine friendship nilang dalawa.
Ayon nga sa birthday message ni Boy, "Dear Chrissy, happy birthday. Be healthy, be happy, love, Boy." Sa post naman ni Kris, ipinaramdam din niya kay Boy kung gaano kahalaga ang effort na ginawa nito para i-greet siya sa kanyang birthday. Ayon pa nga sa kanya, ang totoong pagmamahal at pagkakaibigan nga ay naaalala ang mga magagandang alaala na pinagsamahan at naglalagay ng espasyo sa mga pagkukulang. Boy affirms friendship with Kris despite their not seeing each other. Sa isang interview noon kay Boy sa KMJS, nilinaw niya na matatag pa rin ang pagkakaibigan nila ni Kris Aquino. Ito rin ang pinakaunang panayam niya sa GMA7 matapos ang kanyang pagbabalik Kapuso after more than 2 decades sa pamamalagi niya sa ABS-CBN. Napasok sa usapan nilang dalawa si Kris nang matanong siya ni Jessica tungkol sa kanyang showbiz title na King of Talk. Sa puntong ito, napasali ang pangalan ni Kris matapos humirit si Jessica Soho na meron naman daw na female counterpart ang showbiz title niya. Dito na kinumusta ni Jessica ang friendship nila ni Kris na madalas niyang katandem noon sa mga talk shows sa Kapamilya Network sa mga nagdaang taon. Sa kasalukuyan na sa Estados Unidos si Kris upang magpagamot ng iba't ibang uri ng karamdaman, lalo na ang autoimmune diseases na kanyang nilalabanan. Siya rin ay tinanong tungkol sa issue ng umano'y falling out nila ng kanyang dating kaibigang aktres. Ayon kay Boy, hindi perpekto ang kanilang pagkakaibigan ni Kris, ngunit naaayos naman daw nila ito kung may mga pagkakataong hindi sila magkasundo. Hindi man daw sila madalas magkita, pero tinitiyak na magkaibigan pa rin daw sila. Dagdag pa ni Boy, "We don't have to see each other often, we don't have to talk. To me, that's one of the best kinds of friendship na the connection is there." Boy Abunda reunites with Kris Aquino in the US. Sa Amerika, nagkaroon ng isang nakakataba ng puso na pagkikita ang magkaibigang sina Boy at Kris. Sa Instagram noong Biyernes, October 27, ibinahagi ni Kris ang mga larawan na nasabing emosyonal na pagkikita nila ni Boy kasama ang kanyang anak na si Bimby at rumored partner niya si Batangas Vice Governor Mark Leviste. Ayon sa post ni Kris, personal na nakasaksi si Boy sa ilang bahagi ng kanyang proseso ng pagpapagamot sa Amerika. Nataon din daw na kailangang turukan ng gamot si Kris noong dumating si Boy. Ayon kay Kris, isang heartwarming reunion ang naganap sa pagdalaw ni Boy sa kanyang tahanan. Sinabi ni Kris na walang formal na panayam na naganap sa pagitan niya at ni Boy, sa halip ginamit lamang nila ang telepono at si Vice Governor Mark Leviste, ang rumored boyfriend ni Kris, ang naging cameraman sa kanilang pag-uusap. May ilang bahagi pa nga raw ng interview na naputol, pero hindi niya makuhang pagalitan si Mark dahil hindi naman ito DOP o Director of Photography. Ang anak daw ni Kris na si Bimby ang nagtatanong. Binati rin ni Kris si Boy ng advance happy birthday dahil magdiriwang ito ng kaarawan sa darating na October 29.
Mensahe pa ni Kris, "Happy birthday, October 29, to the keeper of all my secrets, the one who assured me that come what may, he'll be there for my sons, and the friend who until now fights my battles with me. To my other brother, I love you completely. #LoveLoveLove.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!